Yo, mga ka jetski, good morning ha. So nandito tayo sa ano, sa kanina. So papagawa tayo ngayon ng sticker kasi may nagbigay sa atin, binigyan tayo ni Utol ng ano, ng pa-birthday niya sa akin ngayon. Kaya papasok tayo dito sa loob para magpagawa tayo ng ano, ng sticker. Let's go. Ito po, good morning.
Ano po yan?
Magpapagawa ko ng sticker, kuya.
Anong sticker po, sir?
Personalized. Yung pinatatak ko nung nakaraan dito. Mga
Sir, doon po ang anong sticker namin.
Yo, mga ka jetski, so gandang tanghali sa inyo mga viewers eh. So nandito tayo sa bahay ng tito ko dito sa Barangay 6. So ito na yung mga gustong humingi dyan ng ano, ng sticker. Yan, magsabi lang kayo. Pinagugupit ko na sa aking pamangkin, sa aking pinsan. Yan. Cristela Abellana.
Walang yan naman.
<laughs> Nakita niyo na. Artista yung pinsan ko. Ito mo, oh. Diba? Ayan o, patapos na guys yung aming gupiting sticker. Yan.
Balak pa natin kanina ipabilog. Masisira kasi pag pabilog.
Matagal yan. Kailangan talaga pa square lang. Yan. Yan. Finish na po. Yung ngayon po yung kalat namin. <laughs> 100 pieces po yan. Siya gusto nyong humingi. Hindi ko kayo bibigyan. <laughs> Yo, mga ka jetski. Dito tayo sa shop ng ano. Ang pangalan nito, kuya? Dito sa likod ng ano, Golden Globe. Dito sa Barangay Tres. Dito sa likod ng McDo. Dito tayo. Nasiraan ng ating motor, naputol guys yung aking kadena. Yan, pinare-repair ko kay kuya. Nalagot yung kadena natin guys. Dito tayo sa tapat ng yan. Tapos dito.
Ito. Kung kayo magpapagawa ng motor, dito lang kayo sa ano. Dito lang. Yan. Sa Kelid Motor Shop. Yan, dito tayo. Mga mura yung kanyang ano, mga cover set na motor meron siya. Sa maraming mga kailangan niyo sa mga motor nyo. Ano. Ito. Yan. Yan. Kompleto siya guys. Dito kayo pupunta. Yan. Kayo, nandito tayo sa
Bukuhan ni Nanay Presi.
Bukuhan ni Nanay Presi. Napadaan na naman tayo, no? Yan, tambay tayo dito. Kunyari nagtatricycle tayo. Kasama natin sila kuya.
Papakita mo ang ano, bibigay ka ng tig-100 sa magta-tricycle, ano?
Yan.
Ano, tig-100.
Pwede na pumila na lang kayo ng buko daw kung gusto nyo. <laughs> Bayaran na lang natin na mga kajetski. Yan. Nandito tayo sa roadway ng Barangay 3.
Transfer na lang sa ATM na rin.
Yan, ang paborito kong tambayan sa bukuhan ni Nanay Presi. Yan. Kung mapapunta kayo dito sa Nasugbu. Yan. Yung may-ari ng pare ko, ninang ko yan. Shout out. Ninang Jean. <laughs> Yan. Yeah, mga kajetski, oh, yan. Katapos tayo ng buong araw natin dito na pagtrabaho tayo. Yan. Meron tayong biyayang natanggap. Set up muna sa Yamaha. <laughs> Kasama natin dito si Boss Wancho. Yan. So, pauwi na kami guys. Yan. Yung dalawa namin kasama. Naglilinis na ng katawan. <laughs> Linis na namin ng aming astronaut. Ay, astronaut. <laughs> Yan. Yan. Ito yung aming speedboat yan. Itong ginawa namin, yung ginawa nila dito yan. Pinakislap nila itong ano. Dating ano ito, tawag dito, blurred to eh. Ngayon maslap na. Nabaping na. Yan. Yan. Ayan si Malaki tong boat na ginawa namin dito. Ito na. Mga ilang footer din ito. Kailangan, nandito kasi kami sa parking ng mga speedboat at jet ski. Yan. Okay. Yes. Dalawa. So, sa isang araw, ito naman chaparral na ito ang aming susunod na gagawin at lilinisin namin para maging makintab din siya at maging pogi ang datingan. Tingnan niyo naman guys na nagawa namin dito. Kislap na siya. Dahil naliha siya ng maayos. So bukas niyo ulit makikita yung resulta ng aming ginawa doon sa taas. Yan. Thank you so much mga viewers. Shout out muna kay Miss Shala ng Japan. Ajax Tandem. Yan. Marco Rosmar. At Kapitbahay USA. Yan. UNA ng Canada, shout out. Yan. At dun sa ating mga Chongki, Team Chongki, shout out. Yan. Kay Pinsan Monkey Woman at kay Talapoka, shout out. At dun sa mga iba pang ating OFW, yan, ingat kayo dyan palagi. Yan, thank you so much po. Yan. God bless. Peace out. Yo mga kajetski, so magandang tanghali mga viewers. Yan. Nakita nyo ba ang aking yate? Ay, speedboat pala. Masyado malaki siya. Tara, silipin natin yung taas. Let's go. Yo mga kajetski, so magandang tanghali mga viewers. Yan. Nakita nyo ba ang aking yate? Ay, speedboat pala. Masyado malaki siya. Tara, silipin natin yung taas. Let's go. Medyo makislap na siya kasi nabaping na siya. Dati amusin siya. Yan. Yan eh. Shoutout muna sa Yamaha. Yan, meron siyang 300cc gada isang makina. Bali 600cc siya. Yan. Laki no. Mga kajetski, nakita niyo na ba? So, yan, aakyat na tayo guys.
So, yan. Laki ng dalawang makina. 300cc. So yan guys, ito. Laki. Yung manibela niya, ganda oh. Power steering. Yeah. Yan, shoutout muna kay Ajax Tandem. Ang unahan niya. So, yeah. Yan, bale, yan, nilinis namin yung mga gilid-gilid para maganda siyang tingnan at malinis siyang tingnan. Ayan, hindi siya madumi. So yan, binaklas namin yung mga taklob niya. Laki na. So, sumakay dito. Ayan, shout out muna kay Shala. Ayan. Ayan, kung inyo mapapansin, yung dalawang makina, yung dito, 300cc bawat isa. Bale, 600cc siya lahat ang dalawang makina niya. So, shoutout mo sa Yamaha Corporation. Shoutout po. Maraming maraming salamat po sa mga viewers at sa mga ating kaibigang OFW at sa ating kay Ajax Tandem at sa Marco Rosemary, kay Parkoy L Guns, yan, shout out. At kay Marin Jen Misal, yan, kay Kumarin Pam, kay Shala ng Japan, shout out. Yan. Salamat, maraming salamat po sa mga suporta po ninyo sa channel ko. Yan. Thank you so much po. Bye bye and God bless.
Ito. Ito. Ito talaga.
Yeah.
Sigurado ka.
Yan ang lugar ko. Best Kapitbahay USA. Yan. Ay, pakita ko lang sa'yo. Yun yung Fortune Island at Twin Island. Yan.
Ay, Mars! Eh! Mars! Dito ka, Mars! Good luck! <laughs> Bane! Si Ate Jackie. Sa hulihan. Wait lang, wait lang. Bane! Ni!
Wait lang! Sandali! Sandali!
Kulang pa. Ah, si Ma'am Carol sasama ulit?
Kulang pa si Ma'am Carol eh. Ibang pwesto naman daw. <laughs> Nakita na lang tayo sa...
Video mo, pati si Ma'am Angie, oh. Natuwa.
Ayaw mo na.
Oh, nasa unahan si Angie, oh.
Maalon daw eh. Maalon? Putik. Maalon?
Doon kami sa kabilang isla napunta.
Opo, doon talaga po kayo dadalahin yan.
Ano pong isla yun?
Di ko ano po anong isla na yun doon? Vlogger? Doon sa kabila?
Sinulog po kami.
Vlogger, anong isla nga?
Pinatipuan Beach Resort.
Good luck sila.
Kilala ko si Bane eh.
Enjoy na!
Ah, nalaglag.
Si Paul, nagsusuka.
Ano eh, first time eh.
Ayan na sila. Ang kawawa na Sa
Nagawa na.
Dulo nga po lagi nalalaglag. Kinakabahan ako kay Jackie.
Baka malaglag.
Hirap, hirap na umakyat po ito nalaglag.
Hirap nun. Maalon daw. Kita ba dito pag nalalaglag?
Si Ate Jackie, oh. Hatak na hatak. Oh.
Kita-kita pala dito.
Oo.
Pati yung mga paglaglag namin.
Sayang nga, hindi ka na-videohan dito eh.
Yung paglaglag sa malayo.
Hindi, hindi na-videohan.
Wala, walang nalalaglag.
Putik ang layo. Doon sila pumunta.
Hindi sa dulo.
Ah, baka masobrang alon na doon. Layo!
Ubos. Shout out sa inyo. Nagtaob yung banana boat, guys. Yan. So guys, ano, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and like and share and subscribe and kalambang all notification bell para update po kayo sa mga video namin. Thank you so much po. Peace out.